Mga kabusing, puntahan na naman natin si Pamangkin. May nakita na naman. Kinuha lang niya, mga kabusing, dahil nasa ilalim. Nagada sila ang tago.
Nara di lawa, mo na lawa.
O ba?
Ay, sige ka, mo na lawa.
Nya, din sa tago.
Dara, dara, lawa, dara, dara. Hantod na gid kinalawman ginon.
Da?
Balay. Dara, balay.
Oh, grabe ang katago, no?
Agi na ko buktot, nga wag tangan ako pag-asa. Kani buktot na ni problema.
Eh? Ay, sarhento. Sarhento na TE, mga kabusing, oh. Yan. Sarhento. Pareha na itong nakuha na ito gihapon dong. Oh, katong dito kang tingding orange. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Dito lang siya nakatira, mga kabusing, oh. Yan, sa maliit na tuyo na dahon. Tingnan natin. Ayan, sa loob, oh. Ayan, ang gagamba, mga kabusing. Yun. Haba ng galamay, oh. Yan. Wow, ang ganda. Yan. Magkaabuhin, mga kabusing, na brown, oh. Okay, kunin natin yan. Mga kabusing, may nakita tayong sapot. Pababa siya, mga kabusing, oh. Walang mga lukot dito. Yan. Baka nasa baba lang yung gagamba. Wala naman dito. Ay, yun. Yun ang gagamba, mga kabusing, oh. Nasa ilalim. Yan, bakit nasa ilalim yung mga gagamba, mga kabusing? Kunin lang natin, baka makatakas pa rin. Ay, saan na yun? Ay, tumakas na. Ayun, saan na yung gagamba?
Ang likot ng gagamba mga kabusing oh. Ayaw pa huli. Saan na yun? Baka makawala na naman. Ay, nakawala. Ay, ayun. Ayun. Pinahirapan mo ako boy ha. Yan. Mga kabusing, may nakita tayong bayabas. Kunin natin mga kabusing, habang maghahunt tayo ng gagamba, may kakainin tayo. Ayan oh. Yan. Ang laki. Fresh from the mountain. Yan oh. Yan. May kakainin na tayo. Yan, habang naghahunt pa sila. Sila bayaw at pamangkin nandyan oh. Yan. Maaraw pa mga kabusing. Okay, patuloy tayo. Mga kabusing, puntahan natin sila. May nakita sila mga kabusing. Mo ni sumpay niya siguro.
Mga kabusing. Ayan.
Ayun, kitang-kita.
<laughs>
Sarinto na brown, sarinto gyapon.
LTO? O LTO ba?
Ayan, kunin daw. Sarhento na brown mga kabusing. Nakita ni Bayaw.
Dito tayo sa may tae.
Yan.
Dako yan. Yarang, lo, tira oy.
Gupuha eh. Sakto raman, sakto raman tiyan ito.
Sakto ba? Nabigasan na ron. Da naglumigas ron.
Yan, nasaan na yun?
Mana ko sa bragan. Hindi na makita.
Tawag lo ito.
Ikaw man luyo.
Wala mo kamang. Wala mo kamang. Pisa to ron.
Wala mo solo, wala sa luyo.
Wala.
Signara to dito. Nada ting.
Ah, lagi sa
<laughs> Pinahirapan pa kami mga kabusing oh. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Dito. Morning ko ano dong oh? Ah. Ayun oh, kitang-kita yung gagamba mga kabusing. Tala, pero gamay pa man. Kulang pa mga kabusing, hindi lang natin kunin oh. Yan, ganda sana oh. Maliit na butyog. Butyog pa siya mga kabusing na maliit. Pero ganda oh. Yan, dito lang nakita ni pamangkin. Pero alanganin pa mga kabusing. Yan, hanap lang tayo ng tamang sukat. Yan sila. Mga kabusing, may nakita pa tayo dito. Maliit na gagamba. Ayun oh. Yan. Pero hindi lang natin kunin. Maliit pa siya mga kabusing oh. Ang liit ng dahon natin itirahan niya mga kabusing oh. Kitang kita yung gagamba. Yan, dito lang sa kuan mga kabusing, yung tinatawag sa amin hagunoy. Yan ang gagamba oh. Yan. Okay, hindi lang natin kunin. Yan mga kabusing, pauwi na kami. May nakita kami mga kabusing, tamang tama lang. Hindi karamihan mga kabusing. Ayan, dahil alas 3 na kami umakyat dito, alas 4 pala. Ayan, palubog ng araw oh. Yan. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood.